Ayan, mang-harvest tayo ng okra, kalabasa, ayan. Tsaka balagay. Ayan na guys. Ayan yung mga kamote ko. Ayan. Mais. Yan yung tawri. Ayan. Doon yung okra ko. Yan yung mga okra ko yan doon. Yan yung mga okra ko yan. Ito yung pinakita ko sa inyo dati na kamote. Ayan na siya. Ayan o. Ayan na. Ayan. Ayan na sila. Tapos ito naman yung papaya tinanim ko. Ayan o. Malaki na. Ayan. Yan yung mga kamote ko. Tapos, ito naman yung alugbati ko. Ayan. Ito may bunga na siya. Ayan. Bunga na yung papaya natin. Tapos yan naman yung kamuting kahoy ko yan. Ayan siya. Ito. Ito yung mga kamuting kahoy ko tanim. Ito na yung ano ko, balagay o sigarilyas. Ayan siya. Ayan. May mga bunga na siya. Kailangan harvest na rin ako nito. Yan o, tingnan nyo. Ayan, o. Pwede na ito kunin kasi malaki na. Ayan. Marami siya bunga.
Ayan yung malunggay natin. So fresh. Ayan, ito na yung harvest natin guys. Ayan. Yan yung patula. Ayan, patula natin yan. Tapos, ito yung balagay sa amin. Garbanzo sa Bisaya, so sigarilyas sa Tagalog. Ayan, yan siya. Tapos, ito naman yung okra natin. Tapos, ito yung unang harvest ng kalabasa. Ayan, mabigat siya. Ayan, mabigat. Ayan siya. Ayan. So, ayan, more blessing. Ayan.